So hello no mga bossing. So ngayon mag-update lang po tayo sa mga pang-out natin na mga isda mga boss. So unahin na natin itong mga E B M. So ayan, meron tayong mga E B M na lartail and lar-, lartail and round tail no mga bossing. So ayan sila. So mga juvenile to semi-breeder and breeder na yung available natin. So sa breeder available natin mga E B B M na lartail no. So ito yung mga male. Ah, makikita nyo naman, napaka-solid. Hey. Diba? Yun pa oh. Mm. So meron din tayo dito sa baba mga bossing, ito mga platinum gold. Ayan, mga lartail, um, meron tayong lartail mga bossing pero limited lang. Lartail and round tail. Pero ano lang yan, magkahiwalay yung male and female. Kaya yan. Then meron din tayong available na mga platinum gold ulit. <laughs> So ayan, platinum gold. Tapos ito dito, Lemonade Ninja Gold mga bossing, sa mga nga magkakagusto dyan. Ano, Lemonade Gold mga bossing. Yan, mura lang natin ito ibibigay mga bossing, just P M lang. Tapos nagsiship tayo around Luzon only mga bossing via J R S. So yung J R S natin is medyo mataas no, one hundred eighty-eight per shipping. And yeah, ilan yung gagastusin nyo mga bossing. Ako na bahala sa mga Tupperware nyo. Basta minimum pataas. Minimum five hundred pataas yung gagastusin nyo mga bossing. Para libre na yung Tupperware. Kasi ginagastosan ko pa kasi yung Tupperware mga bossing, medyo mataas din kasi yun. So yan. So patay lang natin to. Then dito na tayo sa mga guppy mga bossing. So available natin mga bossing ay ito mga magenta purple. So semi-breeder to breeder pa lang to mga bossing. So kakanin ko pa lang din. Pero syempre ibibigay ko na sa inyo yung best quality na mga male. No? Ayan, puro male yan mga bossing. Yung mga female natin nasa labas. So, meron din tayong blue panda nandito. Ayan, mga blue panda mga bossing. Medyo malabo lang pero quality yan mga boss. Then meron tayo dito ang Singa Blue. Singa Blue tail ng mga bossing. Kasi may napasama pang albino ko <laughs> na pet grade na female. So sa mga gusto mga boss, just P M lang sa ating F B page, Carl-AquaLife. Ayan o. Mm, ito nyo yan. Mm. Sabay ito naman yung Cobra Gold Double Sword Tail mga boss. And tapos ito ay White Mosaic Snake Skin mga bossing. By Paris lang mga boss. Limited lang yung available natin mga bossing ko. Then next is last pair nitong Tuxedo Koi Guppy. Last pair for only one hundred fifty pesos mga bossing.
The next is H B R R T for only one hundred fifty pesos. Ang pares lang din mga boss. Mm. one hundred fifty pesos lang pares mga bossing. Pinapaubos natin. Ang kagandahan natin nito mga bossing ay short body jeans, no? Short body jeans mga bossing. Aboy, sabay platinum koi na pet grade. So for only one, uh, bigay lang natin tong lima ng one hundred fifty. Yan. Tapos tuxedo koi, ay tuxedo, Silverado tuxedo, double sword tail. Ayan. Mm-hmm. Just, just P M lang, no, mga boss, ito. Same name, same logo. Carl-AquaLife. Ito naman mga bossing ay Silverado Blue Tail. Yan mga bossing. Mm-hmm. Silverado Blue Tail mga boss. By trio or by pair. Das metal red lace mga bossing ko. Ayan. Ang labo lang. Pero good siya mga boss. Metal red lace. Ayan, di ba? Quality. By pair or by trio mga bossing, pwede yan. So ito na lang last two, ay last three, last three pair ng ating ano, Dumbo Ear Mosaic. Ang labo lang mga bossing, pagpasensyahan nyo na. Labo kasi ng aquarium natin. Pero ayan. Ayan, Dumbo Ear Mosaic. Dem. Damn! Tapos, itong Blue Dragon natin mga bossing. Ay, <laughs> ang hirap mag, magkuha ng video mga boss. Ayan. Dumbo, uh, Blue Dragon Snake Skin. Diba? Ganda. Tapos Red Dragon mga bossing. Ay, Red Dragon natin. May kasamang mga mollies. Try natin lagyan ng lights kung medyo lilinaw ba. Ayan. Red Dragon Snake Skin mga bossing. three hundred ang trio. So yun lang yung pang-out natin for now. Pero susunod ay marami na din tayong pang-out kasi meron na tayong mga short body and mga glass belly na i-out natin. So stay tuned lang mga bossing kasi makapag-out tayo ng mga magenta white, mga gold glass belly, mga ganon. So yun lang mga bossing. Maraming maraming salamat sa panonood. Happy fish keeping. Peace.